Ang sinabi ko kanina, alam ko maraming pinagdadaanan po yung mga tao sa Pilipinas po. And nag-hope po talaga na manalo tayo ng medalya dito sa Olympics. Gusto ko lang po magpasalamatan sila sa pagpupuyat, pag-take po ng effort na pagdasal at panoorin kami mga atletang Pilipino. God bless you all po. Maraming maraming salamat po sa kanila.
Ina ni Carlos Yulo, kinarma raw matapos suportahan ang Japan kaysa sa anak. Nakatikim ng pambabatikos mula sa mga netizens. Matapos makuha ng Pinoy gymnast na si Carlos Yulo ang gold medal sa Paris Olympics 2024, biglang naging usap-usapan sa social media ang kanyang ina na si Angelica. Paano ba naman kasi tila naging sampal raw sa kanya ang pagkapanalo ni Carlos matapos ibandera sa social media ang kanyang pagsuporta sa bansang Japan kaysa sa anak. Magugunitang unang nanalo ng gold medal ang Japanese gymnast na si Shinnosuke Oka sa kategoryang Men's All-Around Final habang si Carlos ay nagtapos lamang ng 12th place. Ang caption pa ni Angelica na ina ni Carlos sa shinare niyang balita noong August 1, "Japan pa din talaga. Lakas. Flex bicep face with rolling eyes emojis." Tila binalikan naman ng maraming netizens ang post na ito ng ina ni Carlos at inihayag ang kanilang pang-aasar. Narito nga ang ilang komento ng mga netizens. "Toxic Filipino parenting. I would never do this to my child. Kawawa yung bata pag ganito mindset ng mga magulang. Pera lang tingin nila sa mga anak nila. So heartbreaking for this young man. Full of talent. Tapos i-disown lang sa nanay niya kasi hindi maperahan. Kapal ng mukha. She doesn't deserve to be called a mother. If the rumors are true, her child was given the motivation to do his best. Congratulations, Carlos Yulo. Pride of the Filipinos." Ayon nga sa kumakalat na balita, itinakwil raw umano ni Angelica ang kanyang anak matapos malaman ng huli na inilustay ng kanyang pamilya ang mga naipon niyang pera bilang isang atleta. Samantala, bilang nagwagi ng gold medal si Carlos sa Olympics, siya ay makakatanggap ng 10 million pesos ayon sa mandato ng Republic Act 10699 na nilagdaan noong 2015. Plus bibigyan pa siya ng 3 million ng Kamara o House of Representatives bilang suporta sa nakamit na tagumpay at pagbibigay karangalan sa bansa. Bukod dyan, ay magkakaroon na rin siya ng fully furnished two-bedroom condo unit sa McKinley Hill sa Taguig City na nagkakahalaga ng 24 million pesos na bigay naman ng property giant na Megaworld Corporation.